Here we are. Good morning.
Good morning.
<laughs> Yun ang intro natin, mga people.
Good morning, tutti amici.
Good morning, good morning from all over the world. Ayan, andito kami sa labas ngayon, mga people. Magantay po kami ng bus kasi aalis po kami dito sa city na tinitirahan namin. And actually, andito ako ngayon sa may Fermata. Ayan yung aking paligid ngayon. Nag-aantay po kami ng bus kasi in a few minutes, arrive na yung bus na inaantay namin.
Isca. Lo sai chi è? Lo sai chi è il compleanno già passato, lo sai chi è?
Andito kami ngayon, aking mga anak. Mga anakins, greet! Oh, can you greet all?
Hello! Hello! Lo sai chi è?
At antay tayo ng bus, mga people, kasi pupunta kami doon sa kabilang city nung dating tinitirhan namin. Kasi mag-aayos po ako doon sa kabila. Meron lang po akong aayusin doon sa kabilang bahay na kailangan ko siyang matapos as soon as possible within this month. Kaya aalis po kami dito sa city. Itong everyday akong maalis dito kasi nga sa aking mga gawain. Ngayon, wala po akong trabaho ngayon kasi nga andito yung aking mga anak. Wala po akong trabaho ngayon. Kaya meron akong gagawin talaga mamaya. Kaya kita-kits! Nasa bus na po kami. <laughs> Ito, it takes ano lang man, it takes 15 minutes away. Galing sa city namin. Konti lang mga pasahero.
Puro mga apartment yan dito. Harap ito ng ito, harap ng hospital. Napakaganda ng panahon mga people. Ang init. Yan oh, may araw. Yan oh. Maganda ang panahon. Tingnan nyo, may mingming pa. <laughs> Yan, dito yung place namin. Lalakarin namin mga people kasi pumunta kami sa kabilang bahay. Yan, dito, banda. Kaya ilakad namin. Yeah, you wait.
Vicino alla porta.
Yeah. Kumbaga ito siya mga people is malaki masyado yung subdivision dito banda. Ito. Ito yung subdivision. Actually yan, Catholic Church yan sa dulo. So obvious naman merong ano, nakita nyo ba yung ano ba tawag nito? May cross. Tsaka yung may bell. Kampana. Ayan. Lalakad muna kami mga people. Saglit lang.
Non eri piccolo, tu Ax, non potevi parlare in inglese, dopo se guardavi destra e sinistra.
Let's go. Let's go up.
Non arrivo a destra.
Ito yung parking area. Akyat tayo sa bahay. Actually, matigas. Matigas siya. Ayan. Pasok tayo, walang tao.
Maura. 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 Maura.
Tingnan nyo mga people, yung ginagawa ko sa bahay nito. Nag-i-impake kami mga people, nilalagyan namin ng mga box every corner ng mga cabinets namin. Yan. Tapos sinisecure ko. Tapos lagyan ko siya ng mga names, kung ano diyan sa loob. Yan. Yan lahat-lahat. Yan, fragile <laughs> yan. Isulat ko pa yung mga fragile. Actually, may nauna na akong natapos na mga boxes na pinapak ko lahat ng mga gamit. Nang dahil nga, hindi siya madali talaga mga people mag-impake lahat ng mga damit, lahat ng mga gamit ng mga bata, mga toys, since nung maliit pa sila. Kaya, pati sa ano ko, sa asawa ng mga gamit niya, tapos yung mga old times na mga gamit namin dito, syempre mga people, yung iba tinatapon na namin yung hindi na usable. So, merong kaming ano talaga dito mga people, tinatapon na mga gamit na hindi na ginagamit, yung hindi na siya very useful. Meron isang lugar na parang ano siya, pang garbage na place, doon tinatapon. Then sa kaalaman pala mga people, ito siya, ito yung mga plastic dito. Dito sa Italy mga people, for your information, hindi to siya binibili sa kahit saan-saan, sa mga mall, sa mga any stores. Hindi po binibili sa any stores itong mga plastic. Kasi nga may bayad to. Binabayaran din yung mga taxes dito. Tapos, yearly ang pagkuha nitong mga plastic doon mismo sa office ng mga, ano bang isabi ko? Yung office ng para sa mga basurahan. May office yan siya mga people. Doon ka magbayad ng ano nila, ng pagbili ng mga plastic nito. Mismo sa office ng para sa garbage. Gusto ko sanang ipakita sa inyo mga people kung paano yung garbage dito sa Italy. Hindi ka pwedeng ano dito na itapon mo lang ng isahan sa isang plastic. Kailangan nakasegregate siya. Kaya dito disiplina talaga mga people ang kailangan sa atin. Kaya dito may mamulta pag hindi ka ano, pag hindi mo sinusunod ang rules dito sa pag-segregate ng mga basura. Tapos ano, may schedule ang pagtapon ng basura dito. Kaya yun ang ano, kagandahan. Ganyan yan dito mga people. Very disciplined pag when it comes sa ano, sa Mga basura. Kaya ako dito mga people, ang ginagawa ko dito, ito siya. Learn, learn ito. Ang dami nating ano no, learnings, learnings. Kahit ako din mga people, I am learning. Hindi ako nasabi dito na marunong ako. I am learning din. Kasi nga, andito ako sa ibang bansa, at least ano no, may mga experience tayo na pwede nating i-apply, na pwede nating mag-think ng mga ideas anong gagawin ko sa mga ganito, di ba? Kagaya na ito mga people, oh. Yan. Kasi nga nagtatrabaho ako dito sa may mga gawa-gawa ko dito na may inaayos ako dito sa bahay. Ito mga sapatos, mga yan sapatos yan. Ayan siya mga people, mga sapatos na yan na kailangan siyang itapon. Nakasegregate talaga ang mga basura dito. Yan, oh, for example, itong mga karton, ang dami kong kinuha lang namin to siya sa mga shops. Ito siya, empty na box. Kasi nga gusto ko siya ipasok lahat ang mga gamit namin. Hindi naman, tinatapon lang din kasi ito eh, itong mga boxes na to. Tinatapon lang yan. So ito, ginawa na namin dito. Ipasok namin lahat-lahat na mga damit, mga basta lahat na nasa loob ng cabinet. Itong cabinet na itong mga people, ito, naubos ko talaga yan. Andoon lahat sa kabilang bahay. Naubos ko sa kaligpit lahat kasi kailangan i-empty ang loob ng bahay. Kaya ito yung ginagawa ko ngayon, mga kabisihan ko. Mabuti na lang wala akong trabaho ngayong araw. Itong mga weeks wala akong trabaho kasi nga tatapusin ko to na maubos lahat-lahat na mga gamit namin dito. Ngayon andito na ako sa face ng ano. Yan, empty na yan. Yan, empty na. Tinanggal ko. Andun na lahat sa ano. Andun na lahat sa ang baho. Pag matagal na na ano. Tapos ito, wait. Ito empty na din. Kaya hindi ko na kayo pinaano ng aking video kasi nga kailangan kong tatapusin. Kaya i-empty ko dito as soon as possible. Actually, dito sa kwarto namin ng asawa ko, actually empty na siya. Ayan, empty na yan. Empty na itong, empty na din yung mga cabinets. Ayan o, mga hangers na lang yan ang kulang. Siguro, I think ang hangers, iiwan ko lang dito sa gustong mag-rent dito. Tsaka, yan, yung projector na yan, tanggalin din yan. Yung bed dito, hindi yan sa amin na bed ng asawa ko, hindi malaki yung bed namin. Nung last month, I think, o nung last month, meron kasi nag-rent dito sa bahay namin. Siguro mga ano lang siya, mga weeks lang, nag-rent siya ng bahay namin.
So, pinag-ano namin mga people, pinag-arrange ko siya.
Eccolo ce l'ho.
Itong kwarto namin, mas prefer ko yung kwarto namin. Kasi nga, natanggal ko na kasi lahat-lahat na mga bed, andun na sa kabilang bahay. Yung bed at saka ito yung pinakauna na ini-empty ko, yung aming kwarto ng kaming na asawa ko. Ito, na-empty namin yung mga damit. Basta yung may mga table pa yan noon dito. Ito yung aking office talaga dito banda, yung maliit lang na portion ng office ko. Tapos bedroom namin ng asawa ko. <laughs> Ginawa kong office ko sa aking online na business. Kaya, ito. Kaya yun mga people, hindi talaga madali mga people mag-ayos ng mga gamit. Ang dami talaga mga gamit. Kaya later, mga hapon after ng work ng asawa ko, babalik kami uli dito. Siguro mga late afternoon, babalik kami dito sa bahay kasi nga meron kami, ilagay na namin tong mga boxes na inayos ko doon sa aming bodega kasi meron kaming bodega doon sa kabilang lugar. Hindi dito sa amin na apartment, doon pa sa ano, sa kabilang ano. Basta doon sa kabila. <laughs> Yun, para maano namin, ma-preserve namin yung mga damit na hindi na namin ginagamit. At saka yung damit na kailangan namin i-preserve, lalo na sa aking mother-in-law na mga gamit. May mga gamit talaga siya dito. So, yung iba, ibenta namin. Yung iba, i-ano muna namin, i-preserve, pag-isipan muna later on. Kaya tingnan nyo ako. Ito na yung aking sitwasyon. Naka-gloves ako every time magtrabaho ako dito, naka-gloves ako. Very sensitive yung aking kamay. At saka ayoko yung masira yung aking mga kuko. Kaya see you later naman mga people. Aayusin ko muna dito. So mga people, balikan ko kayo mamaya mga people. Tatapusin ko lang talaga itong aking mga gawa-gawa dito sa loob ng bahay namin. Bahay namin to dati. Kailangan namin siya i-empty mga people as soon as possible itong bahay na to. Kaya hindi ako nag-work ng for today since last week. Kasi nga kailangan ko siyang tatapusin dito ang bahay. Kaya ito, ang dami kong gagawin. Ang dami kong gagawin. Itong dalawa ko na mga anak andoon habang nagtatrabaho ako dito sa loob ng bahay na kailangan kong ligpitin dito sa loob ng bahay. Ayan. <laughs> Mag-ano ako, mag-impake ako ng mga gamit dito. Ito, tapos na to mga people. Pakita ko lang saglit lang. Ito lang oh. Ayan, tapos na yan. Empty na masyado yan. Empty. Tapos ito, ganun din. Ay, nako. Ganon din ito mga people, empty na. Empty na din ito. Ang naiwan na lang mga hangers. Ayan. Ayan. Hangers na lang naiwan. So, balikan ko kayo mga people. Kailangan ko siya i-rush up for today para productive naman ang ating araw ngayon.
Tingnan nyo po ngayon ang araw na to, 31
La mamma di Pia si è
Ciao
degrees
svegliata.
Massimo, ti scordare a farmi la fattura.
dito sa amin sa Italy. Nakarating na po kami ng bahay. Ayan, dito sa kabilang bahay namin. Mag-prepare
Trallallero.
kami ng lunch namin ngayon mga people. Actually, ano na, late na masyado ngayon, 2 p.m. na. <laughs> Pero naka-prepare na yung mga table. Kanina pa tong umaga before ako umalis dito sa bahay. Kaya magluto tayo ng pasta sa aming lunch for today. Slowly, girl. Yan, i-arrange na. You wash the hand?
Yeah.
Huh? With soap? Okay. What do you want?
I want to get the ice for pizza.
The ice is gone. I need to clean this. Ayan. Magluto muna ako mga people, ha?
Il video.
Busy-busy ko kanina mga people.
Chi è che fa il video, le mamme, è popolare.
Nakalimutan ko ng ano tawag nito? Naghatid kami ng mga box pala kanina.
Io avevo io una bambina, Eva, una bambina che si chiama Eva, Eva dice: Isca, io sono popolare.
Galing doon sa kabilang bahay. Yan. Eto kami ngayon, nagdi-dinner na. <laughs> Dinner na kami ng aming mga pizza. Ayan.
Dopo guarda qua le ciglia, sono già attaccate.
Pizza.
Sono attaccate.
Pizza is life po dito.
Io sono popolare nella classe.
Yung akin puti na pizza. Tapos ito naman sa mga bata yung
E io dico, ma che dici? Hai le cose attaccate.
may tomato na pizza.
E una le sopracciglia attaccate.
Tapos mozzarella.
Eppure così.
Yung ganyan kay Iska. Oh. Konti na lang naiwan.
Era. Elisa.
Ito na lang naiwan sa aming ano.
Così e le sopracciglia. Lo sai che ci sono?
Pareho kami lahat-lahat na kain ng pizza.
Elisa, lo sai che ci sta una bambina che si chiama Senda? Qua c'è una cosa, un puntino.
Kain muna tayo mga people. Yan. Ano siya?
Mozzarella. I love you, my baby girl.
A bit soft and crunchy.
<laughs> Ma lei che la mozzarella.
Ito. Puti na pizza. Ito yung nagustuhan ko.
No.
Simple lang na luto.
È per me. Non è per te. È per me.
Walang mga ano.
Walang mga condiments.
Con mozzarella di bufala.
Ah. Ipakita ko sa inyo. Wait lang. Ito pala, oh. Ito, mozzarella bufala na bufala.
Elisa, una mia amica dice che lei è popolare, però lei, la mia amica si chiama Leo, dice che è popolare nella classe,
Then,
Carciofi.
però lei non è popolare perché lei è attaccato qua e anche la sua mamma non fa i video.
carciofi. Ito, hindi ko nagustuhan ng carciofi. Kung sa pizza, oo, good siya. Masarap siya.
Io sono popolare della classe perché ho la faccia più bella, io ho i vestiti belli e amo Hello Kitty, tutti amici di Hello Kitty, e mia madre fa i video, la sua mamma non fa i video.
Con tomato. <laughs> Maano na siya, mananam. Mananam ang mga pizza dito pag sa Italy na mga pizza. Hindi kagaya dyan.
E guarda Iska, la piccola faceva schifo da piccola Iska.
Ay, ano siya, okay lang. Pero pag magsabi ka kasi ng pizza, dito, masarap talaga yung pizza nila na original talaga dito sa Italy na pizza.
Questa due.
Yan.
Si vede.
Actually, tapos na po ang aming dinner. <laughs> Medyo ano, pahinga muna ako ng saglit mga people. Ito, nakaupo, naka ano, tingin-tingin. Tsaka maganda yung ano, maganda ang panahon ba, hindi naman siya sobrang mahangin dito sa taas ng terrace namin. Tsaka ano tawag nito? Yung ganap kasi kanina mga people, kaya hindi ko kayo nadaanan doon sa aking ano, kasi nga kasama ko yung aking asawa kanina, hakot ng hakot ng mga boxes. Ang dami kasing mga boxes na mga ginawa namin kanina, pinag-transfer namin doon sa bodega.
Ah, sexy malita.
Kaya hindi na ako nakapag-video sa inyo mga people. Ipakita ko sana mga people, kaninang umaga ko pa yan, na-program na yan kaninang umaga. Kaya lang hindi ko na malayan ba mga people na meron pala akong gagawin na mag-video ako. Nang dahil sa kabisi, nag-arrange, nag-cut, tapos nilagyan ko yung mga sticker, yung every boxes, para malaman ko din kung ano yung sa loob ng mga boxes. Tsaka, hindi siya madali pag mag-ayos ka ng mga boxes. For example, na galing doon sa mga cabinets, tapos i-organize mo doon sa lahat ng mga aayusin sa every boxes pala. Hindi siya madali. Pero pag gusto mo talagang ano, pag gusto mo talaga siya iayos ng ayos, eh parang ikaw din na mamotivate na din kung ano ang gagawin, 'di ba?
Allora, Elisa si sta guardando un cartone con i bambini, io sto andando dalla grappetta che mi ha dato ieri sera, quindi non devi risalirla. Ti aspetto, caro.
Tapos ito para sa ito yung damit ng mga pang winter, ito yung damit ng pang summer, ito yung pangdamit. Ang dami kasi mga ano, mga people, mga gamit ba na hindi naman namin masabi na hindi siya useful. Useful siya, pero in the near future pwede pa namin siya gamit. Mga bed sheets, mga ano pa ba mga gamit na ano. Kasi nga itong bahay nito is temporary lang ang pag-stay namin dito. Tingnan nyo, ang likod ko.
Yan, ang likod ko, maliwanag pa. 9 p.m. na ngayong gabi. Gabi ha, take note, gabi to. Hindi to umaga, gabi. Yan. Eh, nagustuhan ko talaga dito sa terrace. Kaya gusto namin kakain <laughs> dito sa terrace na it's either man mag-dinner. Kasi nga doon sa loob ng ano, sa sala, medyo nang dahil nga summer, eh, mag-electric fan kami, eh dito na lang kami sa labas kasi nga malaki yung terrace. Let's end our vlog for today. Thanks for watching, mga people. Back to work na naman po ako ngayon sa aking business online. So, paggabi, meron akong work, mga people, before mag-sleep na yung mga bata. Then, right after ng sleeping ng mga bata, sa ngayon, nasa banyo na yung mga bata. So, time check is 9:30 p.m. No, 9:45 p.m. So, see you again next time. And take care. God bless, mga people. Bye.